Ayan guys, nandito tayo sa Tsuen Wan West guys. Ayan. Mm. Yan, letter D tayo guys. Letter D guys. Ayan, dito tayo mag-escalator tayo.
Bakit maraming
Ay, lagi naman yung may bantay eh.
Ay, Diyos ko, pasaway ka. Dito naman tayo. Hindi ka ba nakapunta dito si Jackie at si Teresa diha? Ba kita mo itong duha?
Saan? Ay, oo, dito tayo ah.
Dito.
Ayan, may doggy. <laughs>
Bro, bawal ang aso dito. Maraming aso. Saan saan nagtambay?
Diyan lang yan. Naglinis siguro.
Sikip-sikip, kasikip-sikip naman ang tambayan. Hindi ka
Ayan. Tingnan natin kung... Ha? Ayan oh. Ang init niya.
Ay, ano, mayroon yung maglilinis?
<laughs> Good morning! Ha?
Binibidyohan talaga. Ang init mo dyan.
<laughs> Good morning! Good morning naman eh. Nabati naman ang good morning.
Ah, di ba nakasama mo?
Magpapalinis. Sabi ko kita na, magpapalinis din ako.
Ba't saan tayo? Hindi ba tayo
Ayaw po muna net.
Teka dito.
<laughs> Hindi, may kasama ako.
Saan kasama mo? Ikaw lang?
Anong makain mo dyan?
Ikaw lang?
May kasama ako.
Saan si ate?
Ah, wala. Half day lang daw siya. Anong makakain mo dyan?
Oh. Ito ba yung nang nang
Guys. Anong makakain?
Ay, puto bongbong, puto cheese, at saka pansit.
Puto bongbong?
Mm. Ay, kanin mo, mamaya kayo.
Ayan, guys. Ah, magpa-reserve na lang.
Ano ba sa inyo? Baka mamaya maubos tong tiyan. Ano ba tiyan? Ulo.
Ano para mamaya sa unit?
Hindi ako, di ba uwi ako ba?
Ah.
Tiyan, ikog.
Anong gusto mo? Eh, tiyan na lang sa akin. Reserve mamaya.
Ah, puro tiyan. Puro tiyan.
Ano yan? Magkano yan? Ano yan, Biko?
Ano, puto bongbong. Puto cheese at saka pansit.
Magkano yan?
Dili ka maniud to dirinet?
Hindi na, pag humana ko gindo, uli na ko.
Ah, muli na ka?
Sampo-sampo lang yan. Yung puto.
Oh, sige. Kunin na lang ko.
Magkape mo na ay soft drinks.
Ah, dili kong soft drinks mo.
Ah, kape, na kape, tubig.
Aga-aga. Ah, sige.
Eh, lahi na na ko na. Tulo ako ilahi. Tulo daw, ingon siya.
Balik na si Ate Flor?
Wala pa. Ah, wala pa na ana. Ano ba nangyari sa akin? Nandito na be.
Nag-ikot siya?
Lawi ra gud na kay pang Pasko ra na.
Apang Pasko rin. Ayan na lang po ang sa amin. Agahan po namin.
Nagkape.
Ayusin mo, ayusin. <laughs>
Ganyan kasi siya.
Ayusin mo, ayusin. <laughs>
Be, dalawang ganyan ha, dalawang ganyan. Magkano ba?
Pasaway ka. <laughs> Aray ko. Dalawang ganyan daw eh.
Pang, ha, galing pa talaga dito eh, hanggang dulo eh.
<laughs> Pasaway ka. <laughs>
Ikaw te, mag, magkape ka? Tubig.
Kape, kape, kape.
Soft drink. Maya, anak, walang kutsara.
Naa, naa. Excuse ah.
Oh. Saan man yung akong cellphone ay?
Asa ta maglingkod? Eh, nasuko man din na.
Nga ta.
Mga bulak-bulak sa kinabuhi.
Ah!
Matod pa. Saka,
Para?
saka.
Ako tulay.
Dito po nakita sa Nunes kay.
Ako ra kay naghinlo-hinlo, ako rang puspusan.
Magan, kini lugar.
Tagaan ko konti kato akong amiga man sa masa.
Kain tayo guys.
Lami itong isa kay kuan sa masa kuko ah. Kuko ang flavor tapos katong isa wala ko kasabot unsay lami.
Ate, sino nagtitinda ng pagkain?
Ayun si ano, nakuha ng kape. Ay, nakuha ng kape ng, ng coke.
Ayan oh. Kuha ng coke.
Ano tayo?
Ano ba pagkain niyo?
Ha?
Mayroon dyan oh, sa loob.
Nandito, nandito.
Ha?
May kanin yata.
May kanin, may ano, mayroon pa doon sa isa. Ay, wag, kanino ba yun? Sa kanya.
Ay, tinitinda na namin yung pagkain mo.
twenty lang, be.
Ano, ano to? Tapos, tubig. Wala kang straw, o tungab-tungab lang tani.
Nag-order ko pero hose ang gina-deliver. Muna nga akong gipabalik.
Dito, be, wala kay kwan. Wala kay kwan.
Pwede.
Hmm. Hi! Parang ngayon lang binunot yung ano ah. Saan? Binunot ang alin. Yung ano. Pagdating niya, eh, pinahanap ko ng ano. <laughs> Ay, ako, oo nga. Ako nga pala susuklian mo, no? Ay, oo nga.
Thank you so much. Enjoy!
Dayon. Ano yung sa kanin mo?
Hoy! Pangalan, buntis ako sa nagkuhan.
Pag madaling araw, kami
Hoy, sabay ka rin. Huwag kang tulog-tulog yan. Hoy, sabay ka rin. Sige na.
Hindi ko na rin, hindi ko binuksan yung
Ng amo ko, Jake.
Ang daldal eh.
Sa akin. Sinabi ko sa asawa ko, sabi niya, puro ka na lang trabaho, magpatulog ka, magpahinga ka,
Ang daldal talaga.
Asa man yung hotel?
lumabas ka. Hindi ka na nga nakakatulog ka na lang, puro ka pa rin trabaho.
Boracay?
Ano yun? Ginawang, ginawang Facebook.
Boracay. Ay, depende niya, ah, kuya nimo asa ka niya ba? Budgetihon mo.
Kasama po kami today. Miss Jinjin.
Bayan.
Dito po kami sa Tambayan. Tambayan ng O F W guys.
Kadto imong classmate di ato mo sa Manila.
Ayan.
Alam, grabe mo mapla sa Manila niya ato pa Boracay.
Yan po ang buhay. Buhay ng mga O F W. Ayan.
Dito gid mo sa mga high class na hotel anak kay pang kanang inyong pag international man na inyong kuan. <laughs> Picturean mo pa.
Dapat pala hinarap mo na yun.
Ay, hirapan mo muna, hindi man maano, try mo.
Alis muna kami kasi walang tao dito.
O sige, sige. Hindi pa naman ako alis, sige.
Kala mo naman dami bibilihin, dalawa lang naman tayo.
Oo nga, tayo lang naman eh. Ayan guys. Ayan lang kami guys. Shout out po sa lahat.
Oh, yung boyfriend mo pala, ayun oh.
Oo nga eh. Ayan, uwi na tayo guys. Mega love shout out, Angelo, Angelo.
往烏溪沙列車即將到達，請先讓車上乘 客落車。
<laughs> Ah, Ron. Mother Love, mega love shout out.
前往烏溪沙的列車即將到達，請 先讓車上的乘客下車。
Mother, Mother Earth. Miss P, mega love shout out.
The train to Wu Kai Sha is arriving.
Sir Dennis.
Please let passengers exit first.
Um, Sir Alex. Mega love shout out po sa inyong lahat. Yan. Sa lahat po ng taga-subaybay po.
請小心列車與 月 台間 之空隙。
Idol yan, mega love shout out guys.
請小心列車與月台。
Um, mga Idol Dumagat, mega love shout out. Sa lahat po na aking taga-subaybay, mega love shout out po sa inyo lahat. Thank you so much. God bless everyone. Love you all. Ayan guys. Sana po, good afternoon po sa inyong lahat guys. Sana po magustuhan po ninyo ang aking vlog today. Salamat po. Uh, mega love shout out, uh, Angelo Bolso. Thank you so much. Uh, Uh, Mother Earth, mega love shoutout po sa inyong lahat. Then, uh, Idol Kalingap, Edward, mega love shoutout po. Uh, sino pa ba? Miss Jean, Mare, kumusta? Mega love shoutout sa'yo. Ate Babes. Babes Loves, mega love shoutout po. Yan Mendoza, mega love shoutout. Uh, sino po ang aking di pa nabanggit? Pasensya na po, may na na pa memorya. <laughs> Mega love shoutout po sa ating lahat. Salamat po, wala din po. Kung wala sa inyo, kung dahil sa inyo, wala pa ako ngayon dito. God bless po. I love you all. Thank you so much. Um, sana patuloy pa kayong sumasap. Uh, sana lagi niyong susubaybayan ang aking vlog. Thank you guys. I love you all. Thank you so much. Thank you for watching. Ayan, dito lang ako guys sa sa ano guys, um, sa rooftop ng Tsim Sha Tsui sa uh, cruise. Ayan. Dito ako sa rooftop ng Tsim Sha Tsui sa cruise guys. Thank you guys. God bless.